Sa isang liblib na baryo sa Batangas, may isang maliit na coffee shop na tinatawag na Kape't Asin. Hindi ito sosyal, walang aircon, minsan mainit, minsan maingay, pero araw-araw may dumadayo para lang sa isang tasa ng kape na may kakaibang timpla. Kapeng may kaunting alat at may tagong kwento ng pag-ibig na nagsimula sa inis at pagtatampo. Ito ang kwento nina Elia at Matthew. Si Elia, isang city girl na sanay sa fast-paced life ng Maynila, ay napadpad sa baryo para sa isang documentary tungkol sa lokal na kultura ng kape. Matalino, outspoken, pagdating niya sa Kape't Asin agad siyang naupo, dala ang kamera, laptop at planner.
Kuya, pamino po.
Pero walang sumasagot, hanggang sa lumabas sa kusina ang isang lalaking may disheveled na buhok, naka-apron at malamnam ang tingin. Si Matthew. Wala kaming menu. Kape lang meron. Upo ka lang.
Excuse me? Anong klaseng coffee shop to? Hindi ba dapat may options?
May option ka naman. Umalis kung ayaw mo. Doon nagsimula ang bangyaan. Araw-araw, nag-aasaran sila, laging may iringan. Si Elia, masungit kapag late ang kape. Si Matthew, suplado kapag ang daming tanong ni Elia.
Ang alat ng kape mo ngayon. Nilagyan mo ba ng luha mo?
Hindi. Asin talaga para sa mga taong maalat ang ugali gaya mo. Habang lumilipas ang mga araw, napipilitan silang magkasama. Si Elia para sa research, si Matthew dahil siya ang tagabigay ng impormasyon. Isang gabi, naabutan ni Elia si Matthew sa likod ng coffee shop, nagpipinta ng isang mural sa pader. Tahimik si Matthew, nakasandal habang binubuo ang larawan ng isang babaeng may hawak na tasa ng kape sa ilalim ng ulan.
Ikaw pala gumagawa niyan.
Oh, wala lang. Trip lang.
Ang landa. Parang may lungkot.
Doon nagsimulang mabasag ang pader sa pagitan nila. Sa mga simpleng kwento ni Matthew tungkol sa kanyang ina na nagtatag ng Kape't Asin, sa pagtanggi ni Elia na umalis kahit malapit ng deadline, unti-unti nawawala ang inis. May mga gabing tahimik silang nagkakape. Walang sinasabi, pero puno ng pakiramdam.
Isang umaga, pagkatapos ng mahabang gabi ng interview at shooting, naabutan ni Matthew si Elia sa harap ng shop, pagod at tahimik. Hindi siya nagsalita. Basta pumasok sa kusina at bumalik matapos ang ilang minuto. May hawak na tasa ng kape.
Tikman mo to. Huwag ka muna magreklamo ha.
Kung maalat na naman to, talagang ibabato ko na yan tasa.
Sige lang. Pero promise, intindihin mo muna bago mo husgahan.
Dahan-dahang tinikman ni Elia ang kape. Saglit siyang natahimik. Hindi ito matamis, pero hindi rin mapait. May kakaibang lambing sa panlasa. Para bang may balanse, may lalim.
Anong nilagay mo?
Asin. Hindi lahat ng kape kailangan ng asukal. Minsan, konting asin lang. Sapat na para patahimikin yung pait, para mas lumitaw yung tunay na lasa. Ganon din sa tao, Elia. Hindi kailangan maging perpekto o laging matamis. Minsan kahit may kaunting alat, mas tunay, mas masarap sa dulo. Napatitig si Elia sa Matthew. Sa unang pagkakataon, hindi niya nakita ang suplado. Ang nakita niya ay lalaking marunong magtimpla, hindi lang ng kape, kundi ng damdamin. Sa mismong araw ng presentasyon ni Elia, inanyayahan niya ang buong baryo sa coffee shop. Lahat nandoon, mga matatanda, kabataan, at si Matthew na tahimik lang sa isang sulok. Habang pinapalabas ang documentary, narinig ng lahat ang boses ni Elia.
Ang pag-ibig, minsan dumarating sa pinakadi inaasahan. Tulad ng alat sa kape. Akala mo mali. Pero sa dulo, yun pala ang nagpapasarap sa bawat lagok.
Pagkatapos ng presentasyon, palakpakan. Pero si Matthew, hindi pumalakpak. Tumayo siya at lumapit kay Elia. Tahimik, pero buo ang tingin. Alis ka na bukas, di ba?
Oo. Babalik na sa Maynila.
Pwede bang isama mo ako? Hindi sa Maynila. Sa kung saan mo balak dalhin ang puso mo.
Sigurado ka?
Mapang-asar akong tao.
Sanay na ako. Hindi naman lahat ng pagmamahal nagsisimula sa tamis. Minsan, kailangan mo munang malasahan ang alat.
At simula noon, araw-araw na may magkasamang nagtitimpla ng kape sa Kape't Asin. Hindi na ito basta kapehan. Isa na itong tahanan ng dalawang pusong dating laging magkaaway. Pero ngayoy natutong magmahalan sa gitna ng alat, pait, at tamis ng bawat tasa. Dahil minsan, ang pag-ibig, parang kape. Hindi mo agad maiintindihan, pero kapag natutunan mong namnamin, hahanap-hanapin mo na habang buhay.